Malabo na ba ang camera ng cellphone mo at gusto mong bumili ng bago para meron kang cellphone na malinaw ang camera pero wala ka pang budget dahil lagi kang talo sa scatter? Dalhin mo sa mga cellphone repair shop yan. Papapatakan mo lang yan ng Sodium Magic Liquid sa halagang fifty pesos. Siguradong lilinaw na ang camera ng cellphone mo. Singlinaw ng pinagsamang iPhone fourteen at saka iPhone fifteen. Lahat ng klase ng cellphone, kahit gaano pa kaluma yan, kahit di keypad na camera, kaya niyang palinawin. So sa halagang fifty pesos, napakalinaw na ng cellphone mo. Hindi mo na kailangan bumili ng mamahaling cellphone para lang sa malinaw na camera. Halos lahat ng malilinaw ang camera na vlogger, ito yung ginagamit. So dito tayo sa labas ng bahay, ayan, naglakad-lakad tayo. Tignan niyo naman anino ko, itim na itim oh. Tsaka napakatingkad ng kulay, tignan yung paligid ah. Oh, napakatingkad ng kulay. Ayun pa yung bahay ko nakita oh. So ibang-iba na yung kulay niya, matingkad na siya.